Good morning mga idol, good morning. Tayo magkagrasa. O mga idol ha, lagi kong paalala sa inyo, lagi tayo maggrasa. Kasi pag hindi tayo naggrasa, tayo rin ang magkakaproblema mga idol. Tandaan natin yan. Yan, tingnan nyo mga idol oh. Di baling kalat sa grasa, sigurado namang hindi yan masisira mga idol. Ganyan ang gawain ko rito. Oh, baka siguro nakita ng iba na may grasa pa na ganyan nagkakalat, hindi nagrasahan. Huwag ganun mga idol, tingnan nyo yung post ko na ano. Ganon ang mangyayari pag tayo tinamad maggrasa mga idol. Okay? Hayaan lang na magkalat na ganyan. Kasi yan yung mga sobra yan lumabas. Oh, kaya pag maggrasa kayo ay huwag nyong palalabasin dyan. Kung naramdaman, kung may nakita kayo na kunti lang, umangat na siya dyan, tawag ito, nag ano na yan, oh, nag matras na siya. Tama na mga idol. Ayan na, ito, aatras to mga idol ha. Gaganon lang siya oh. Tama na. Okay, yan mga idol oh. Oh, lumabas na ng konti. Oh, tama na yan. Dahil pag wag nyo nang palabasin na maigi dahil masasayang din yan. Okay, yung mga sumobra. Oh, ayan, may mga sumobra oh. Kaya mga idol, yan ang payo ko sa inyo. Alagaan natin dahil sa atin tayo rin may kinabang mga idol. Ha? Yan, sa mga nag-umpisa, sa mga spotter at mga operator kasama ko. Huwag natin pabayaan yung mga mayroong spotter dyan, napakainam kasi mayroon kayong may magagrasa. Manduhan ninyo mga idol. Kayong mga operator din ang ano niyan dahil sa atin din yan eh. Okay. Yan, ito talaga araw-araw mga idol ha, tandaan nyo. Dito sa bucket, yan ang palaging kumikilos. Kung minsan lumulubog sa tubig. Kaya yan ang alagaan natin mga idol dito sa bucket palagi. Araw-araw yan. Doon naman sa mga iba, tuwing pangatlong araw, saka tayo maggrasa. Yon. Para ano, hindi man mas nasobrahan sa paggagrasa. Yun talaga mga idol. Pero dito, tandaan nyo, araw-araw. Okay mga idol. Oh, naubos na yung ating grasa. Maglalagay muna ulit tayo. Mag-refill. Okay, mag-refill tayo mga idol. Paalala ko rin sa inyo mga idol ha, sa mga nag-umpisa pa lang dyan, tapos mga spotter at mga operator na kasama natin. Palaging malinis yung ano natin bago tayo mag-refill. Iwasan magkaroon ng dumi. Kasi yun ang nakakasira sa fittings. Kaya kung minsan may mga bato yan o ano, hindi na pasukan, hindi na umano yung ano, nasisira ito, nasisira yung kanyang nozzle. At pati yung sa may fittings natin nasisira.
Ngayon, pag nasira na, ayaw ng pasukan, tinatamad na ngayon yung maggagrasa. Kaya yun nangyayari. Tinatamad na siya. Oh, pag napabayaan mo, kahit 2 araw lang mga idol, may kinainan na yon, 3 araw. Lalo, lalo pag isang linggo na, hindi mo na talaga mapapasukan yon. Doon na mag-uumpisa mga idol. Kaya bago mangyari yon, huwag natin gawin ng ganun mga idol. Linisan din natin ha. Tingnan yung mga grasa ko mga idol, ang dami pa oh. Request ako ng request ng grasa, kaya walang problema. Okay mga idol, God bless sa ating lahat.